Hi guys! Magandang araw! At dahil hindi na ako nakakapag-vlog gawa ng may trabaho na ako, kaya naman ngayon naisipan ko mag-video. Ilang araw na rin kasi ako hindi nakakapag-upload kaya naman namimiss ko na mag-vlog. Hindi ko na rin kasi maiwanan yung pagbablog dahil nakasanayan ko na rin. Kaya nga dito guys, samahan niyo ako mag-igib. Bali dito nga guys, napuno na yung dalawang container. Kaya naman bubuhatin ko na siya paakyat. Ito nga pala guys, isa-isa lang inaakyat ko kasi nga maliit lang yung daanan. Hindi nga pala kasya yung dalawang container pagsabay mo silang inakyat. Kaya naman ang ginagawa ko, iniiwan ko muna yung isa sa baba, tapos kapag katapos ko iakyat yung isa, yung isa naman iaakyat ko. Ito nga pala yung pupunuin natin guys. Bali dalawang drum yan, tapos isang malaking balde. Bali ito nga pala yung ginagawa ko sa gabi. Minsan napupuyat na ako dito, kakaantay sa tubig. Minsan kasi alas 2 na nagkakaroon ng tubig dito sa amin. Bali dito nga pala guys, napuno ko na yung isang drum. Tapos nga natin punuin yung isang drum, yung kulay blue naman na drum. Sa kulay blue na drum, kailangan tatlong container bago siya mapuno. Yung kulay puti kasi na drum, dalawang container lang, puno na kaagad siya. Yung isang balde naman, isa't kalahating container bago rin siya mapuno. Ganito pala kasikip yung inaakyatan kong hagdanan. Kaya hindi mo siya pwedeng pagsabay-sabayin. Tuwing papasok nga ako dito, lagi ako nag-iingat. Kasi ilang beses na rin ako ditong nadulas. Pati yung pag-akyat sa hagdanan, lagi ako nag-iingat kasi baka madulas ako. Agoy! Tuwing mag-iigib ako, naghahanap ako ng maayos na tsinelas. Minsan kasi sa tsinelas ako nadudulas. At dito nga pala guys, update ko kayo. Ito na pala yung pinakalas na iigiban ko. Puno na rin kasi yung dalawang drum at itong balde na lang ang hindi. Hindi naman mahirap mag-igib, ang mahirap lang ang umakyat. Kasi pwede kang madulas. Ito nga pala guys, tapos na akong mag-igib. Napuno ko na rin dito yung isang balde. Pagkatapos ko nga mag-igib, biglang nag-aya sa akin yung girlfriend ko na kumain daw kami. Ililibre daw niya ako, kaya naman pumayag na ako. Mga guys, naghanap na kami ng makakain. Bali, ang una pala namin nakita dito ay ang fruit tea. Bumili nga siya dito ng isang fruit tea sa halagang 28 pesos. Pag bumili ka nga pala dito ng lima, meron ka ng take one. Pero isa lang yung binili niya. Sabi niya manlilibre daw siya. Sabi niya dito, hindi naman daw ako umiinom nito kaya makihigop na lang daw ako. Tuwang-tuwa nga dito yung person kasi hindi niya ako nilibre. At dito nga guys, naghanap na kami ng makakain. Habang naglalakad nga kami, sabi niya videoan ko daw siya kasi may paparinig siya.
Ipop up ko to.
Daming alam. Dito nga pala guys, halos sarado na lahat ng tindahan. Alas 12 naman na kasi kaya naman wala na nagtitinda ng pagkain. At buti nga nakahanap pa kami ng mabibili ng pagkain kaya bumili na lang ako ng hotdog. Hindi ko na nga naipakita na bumili kami kasi delikado dito sa Tondo. At dito nga pala guys, kumain na ako. Nagpatimpla rin ako dito sa girlfriend ko ng kape. Arat guys, kain. At hanggang dito na lang guys. Please like, follow, and share. Bye-bye.